Hello mga katindera, kumusta po ang araw nyo? Kung ano man pong ginagawa nyo, sana ay palagi kayong okay. Siya nga po pala, mag-share na naman ako ngayon ng video about po sa aking medicine organizer. Pinalitan ko kasi yung dati kong lagayan. Medyo maliit po kasi yun. Ngayon po kasi pag bumibili ako ng mga gamot sa Mercury, pang isang buwan na po. Kaya medyo madami po. Kung nakikita nyo po sa video, yan po yung binili kong bagong lagayan. Ang halaga po ng isa niyan ay 15 pesos. Bumili din ako ng 15 peraso. Kasya ang tatlong banig na gamot. Sa bawat lagayan, isang klaseng gamot lang po ang nilalagay ko. Sa mga mabiling gamot po yun. Meron din po akong lagayan na dalawang klase ang nakalagay na gamot, yung mga hindi gaanong mabenta. Mahalaga po ang medicine organizer. Mas mapapabilis po kasi ang paghahanap ng mga pambentang gamot. Kasi pag halo-halo lang po ang mga gamot, matatagalan tayo sa paghahanap. At ang isa pa pong kahalagahan ng pagkakaroon ng medicine organizer ay hindi maiinip si customer. Lalo na kapag sabay-sabay ang nabili. Abala kapag matagal ka pang maghahanap ng mga gamot. Alam ko po iba-iba ang lagayan natin ng mga gamot. Importante lang naman po naka-organize. At ang isa pa pong kahalagahan ng pagkakaroon ng ganito ay alam natin kung ang gamot ay paubos na at pwede na tayong bumili ulit. Dinikitan ko nga pala ng masking tape sa gilid yung lagayan ko para doon ko isulat ang mga pangalan ng gamot. At sa ibabaw naman nilagyan ko rin para naman sa presyo. Kasi pag si Habi ang nagbabantay, nalilimutan niya ang mga presyo, kaya yon nilalagyan ko na. Tara po, samahan niyo ako sa aking ginagawa.
Ayan, patapos na po ako sa aking ginagawa. Ito nga po pala yung dati kong lagayan. 4 na layers lang po. Medyo maliit at halo-halo ang mga gamot. Kaya naisipan ko ng palitan. Ito na po ngayon ang aking bagong medicine organizer. Kitang-kita ang mga pangalan at naka-organize. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel, sa mga subscribers ko at silent viewers. Maraming salamat po ulit. Lagi kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Bye!